Alam mo, sabi ko kay Lord, pag hindi kita nakuha, kunin ka na niya.
Alam mo, I realized na ang swerte ko at dumating ka sa buhay ko. Kasi yung dating magulong mundo ko, umayos nang dahil sa'yo. Sumaya at napuno ng pagmamahal. Nawala yung takot at lungkot. Kaya salamat. Pangako, hindi kita iiwan. Mahal kita.
Hinay-hinay lang sa kilig. Baka panakip-butas ka lang niyan dahil may hinihintay siyang bumalik.
Qué rico perrea con usted. Me dijo que tenía marihuana y la bolsa.
Número uno se fue con dos, en el cuarto eran tres, en cuatro la partió. A mí cinco cojones lo que diga la ley. Soy la ficha, el tranque, el doble seis.
I think I lost my consciousness in the system.
Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
Não fique me apaixonei nessa botada. Na minha só baby, é só macetada.
Gusto ko matulog, pero hindi ako inaantok.
Tanga, paano hindi ka makatulog? Chat ka lang chat sa kanya. Hindi ka naman mahal.
Putang ina.
Bahala ka sa buhay mo.
Tanging sa'yo inilaan. Kapag ikaw na ang nasa tabi ko, anong ligaya ang nadarama?
Pasipsip naman ang iyong labi, pagkagat kahit konti, kayakap ka't malaplap ka, pwedeng pabaon kahit ulo lang.
Excuse me, miss. May importanteng tanong lang ako sa'yo.
Ano yun?
Ah, ba't ang ganda mo?
Ako pa ba'y kayang Ang init ng halik sa akin? Kaya bang ibalik dama ang bawat saglit ng sakit ngayong wala?
Nung chinismis mo ko, tahimik lang ako. Nung inatake mo ko, tahimik lang ako. Nung hindi mo ko nirespeto, tahimik lang ako. Nung minaliit mo ko, tahimik lang ako. Pero tandaan mo, hindi ito kahinaan at hindi rin karuwagan. Dahil ang kontrolin mo ang dikta ng iyong emosyon ay pagpapakita ng tunay na katapangan.
Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay saya. Nawawala ang pangamba.
Huwag na huwag mong hintayin maubos ka bago mo pahalagahan yung sarili mo. Tandaan mo, ikaw lang ang tutulong sa sarili mo. Ikaw lang mag-aalaga sa sarili mo. At darating yung panahon na lahat ng tao iiwanan ka. At ang magiging kakampi mo na lang ang iyong sarili mo. Kaya prioritize yourself over than anything and anyone.
Boring. Parang gusto kong lumandi.